Guys, uh, ito guys, gagawa tayo ng ano, uh, gripo sa likod para hindi na tayo maghakot-hakot ng uh, tubig sa loob ng bahay.
Ayaw, ayaw ko.
Para laging malinis yung ano, bahay ng mga pusa, bahay ng mga daga.
Malam malamig to.
<laughs> O, di ba? Para pag magpaano ako ng tubig,
Uy, tigasan.
tuloy-tuloy na yan.
Hindi over yan.
Ayan.
Pahaba kasi ano ya.
O, kita nyo.
Ah, pwede.
Hmm. Sobra lang yung ano ko eh.
Watch and learn. O, para mar- marunong kayo, panoorin nyo kung paano mag-install ng ano, uh, tubig, uh, gripo sa labas. Ay, sa mga hindi pa nakapag-follow dyan, baka naman, follow nyo naman ang uh, F B page ko, Diego Buwaya Vlog, at sa YouTube channel ko, Diego Buwaya Vlog.
Yan, hinog talaga.
Wow, salamat po, shoutout po. Lorna Hinabe, Butikerong Vlog, Frisi Garcia Guillermo, ah, sino pa? Estileta, ah, sino pa? Ah, sino pa, sino pa, sino pa? Ah, si Melinda Gigi Abbas. Wow, salamat po mga followers sa walang sawang pagsuporta.
Ayaw ko.
Ito po inyong lingkod, Diego Buwaya Vlog. Bye-bye. Tuloy-tuloy lang sa panood, ah? Ah, para matuto kayo kung paano gumawa ng ah, mag-install ng tubig sa labas ng bahay. Tuloy, tuloy lang. Tuloy, tuloy.